Bakit podcast yung tinatry mo gawin?
Hilig po ako makipagkwentuhan sa tao.
Eh bakit dalawa pa lang kung mahilig ka pala?
Meron din po kasi akong ah, trabahong labas.
Yun ba hindi ka nakikipagkwentuhan doon?
Nakipagkwentuhan naman po.
Bakit di mo nire-record doon?
Ano po kasi sa palengke, ito pong pagpa-podcast ko, ginagawa ko po siya kasi parang pag na-stress po ako sa negosyo namin, doon ko na lang po nilalabas yung
Okay. Yun yung stress, pero yung pagpo-podcast, kung gusto mo pala siya, bakit ang tumal? Sige, dali, ubusin natin ang excuse mo.
ano po kasi. <laughs>
Sabi mo na-inspire kita, hindi naman ako tamad ah.
Yun nga po eh. Opo,
Okay. O bakit hindi ka nakakapag-record? Bakit pag-stress ka lang? Baka pagka ginawa mo siyang consistent, tapos lumaki ka, hindi mo na kailangan makipag-price war, lahat bibili sa'yo. Hindi mo ba naisip yun? Gagawin mo siya kahit wala kang oras, hindi pag-stress ka lang. Hindi lang rapper, kung kausapin mo, lahat ng tindera. Ayaw mo nun, piniplay nila dun sa radyo sa palengke, yung podcast nyo, usapan nyo. Kasi kung wala kang bibigay sa akin weekly, bakit ako mag-tune in sa'yo? Antayin ko pag moody ka, okay, may release yung behind the scenes siguro. May problema na naman to sa negosyo. Outlet niya daw to eh. Versus may share na naman siyang bagong story na nakaka-inspire.
Thank you po. Thank you.